So ito, malaking issue na naman ito. Ito kaya ang hudyat ng uh, simula ng pagtatapos nitong uh, maayos na samahan ni Pangulong Marcos at V P Duterte. Okay? O, kasi po, usually, pag umaalis ang Pangulo, ang nagiging caretaker ay yung Vice President. So, ganyan naman po ang sitwasyon uh, sa, sa kahit sinong mga Pangulo. Pero uh, this time, pag-alis ni P B B M papuntang Amerika para, para sa trilateral meeting uh, between U S, Japan, and the Philippines, ay uh, pinagkatiwala po niya ang bansa sa tatlong tao. Okay? O, V P Sara Duterte, Executive Secretary Lucas Bersamin, and Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella were appointed as the caretakers of the country while President Bongbong Marcos is in Washington, D C. Okay, according naman sa P C O, V P Sara will be the head while Bersamin and Estrella will assist her. O, yun naman pala. Kayo naman guys, binibigay nyo kaagad ng Uh, V P is chair. She is being assisted by E S and Sec Estrella. It's always been that way. Sabi po ni uh, P C O Secretary Cheloy Garafil. Okay, pero kasi previously, sa lahat naman ng announcement ng media, only V P Sara was appointed as caretaker. So, I'm not really sure kung bakit ngayon sa news, yung pinapalabas sa Malacanang ay tatlo na silang caretaker. Diba? Parang ang lumalabas tuloy ay hindi na one hundred percent ang tiwala ng Malacanang kay V P Sara. Doon na din ba papunta? Mukhang talagang mag, uh, maghihiwalay na ng landas at talagang tutuluyan na yung mga Duterte ng administrasyon. Pero sa ngayon po ay uh, tatlo na sila instead of just being V P Sara. So ibig sabihin, uh, parang itong si V P Sara ay babantayan pa nitong dalawang cabinet secretary para wala siyang magawa na moves na maaring uh, taliwas doon sa mga direksyon ng administrasyon sa ngayon. So yun po ang mga katanungan eh. Kaya yung mga tao po, yan po ang pinag-uusapan. And uh, I don't know how long before V P Sara ay tuluyan ng kumalas at uh, umalis po sa, sa kabinete ng Pangulo. Okay. Pero abangan po natin, baka naman talagang ganito lang talaga. Pero what's the use of, di ba, naming uh, three persons eh, para po mag, maging caretaker? Eh, pwede namang sabihin si V P Sara. Oh. Tapos, di ba? Tapos at the back, at the back, nandun yung mag-a-assist sa kanya, yung dalawa. Pero sa ngayon po, tatlo ang uh, caretaker ng ating bansa. Okay, Bersamin, uh, Estrella at si V P Sara. Okay? So talagang hindi mo maiwasan na pag-usapan ng mga marites at ng mga malilikot ang isip tungkol po dito. Okay? Yun namang pagpunta ni Pangulong Bongbong Marcos diyan po sa Amerika. O tinanong po siya kung ano po yung mga kanyang gagawin at ito po yung kanyang sinagot. Eh.
Asahan nating specific commitments or gains from the Trilateral Summit po in Washington?
Ito daw.
Ah, well, this is essentially an agreement between uh, the United States, Japan, and the Philippines uh, on cooperation in terms of uh, maintaining security and freedom of navigation in the South China Sea. And uh, that is the essence of it. Uh, uh, but of course, it will contain more details in the sense of how that uh, intercooperation will uh, will be implemented. So that is what we are going to discuss now uh, when I when we go to Washington and uh, speak with uh, Prime Minister Kishida and with uh, uh, President Biden. Yeah. All right.
Cristel Insigne, I B C thirteen.
Hi.
Ayan.
Sir, sinabi po kahapon sa N H A ah, na ah, aprobado na po yung budget for ah, Cavite Bataan Interlink Bridge. So kailan po yung possible na matatapos po ito?
Ito na, tanong din.
Tsaka ano po yung ah, tulong na ito sa economy dahil madadagdagan daw po yung
Pakinggan na din natin.
Nung tulong ng
ng sa economy po dahil madadagdagan daw po yung mga trabaho pa once ma
Cavite Bataan Interlink. Actually, iba ng usapan yun. O, pero maganda din yan. Yun yung mga isang legacy project ni P B B M.
napakalaking tulong. Well, sa traffic lang, malaking bagay yun. Dahil hindi na maging dead end yung uh, Bataan kasi may, laba, may, may tulay na.
Ah. Hindi na dadaan sa Metro Manila. Kunyari, kung South Luzon, tas pupunta ka ng Central Luzon o North Luzon, hindi ka na dadaan ng Metro Manila. Doon ka na lang sa tulay dadaan. So malaking tulong yun. Pero anyway, o yan po ang mga, mga, uh, kailangang, uh, abangan po doon sa pagpunta ni P B B M. Tingnan niyo po kung gaano ka-importante ngayon yung pong papel ng Pilipinas sa world stage. At yan po ay dahil kay P B B M. At it looks like he cannot, uh, entrust it to someone na hindi man lang magawang magkomento tungkol po sa mga ginagawa na pagwa-water cannon sa ating mga kababayan dyan po sa West Philippine Sea, sa may Ayungin Shoal. Diba? Uh, hindi niya ma-entrust to someone na parang mas sinusuportahan pa yung, uh, itong isang, uh, isang, uh, individual, si Pastor Quiboloy, na ngayon ay nagtatago sa batas, na parang mas pinipili pa niyang, uh, kampihan ito kaysa doon sa mga biktima na humihingi ng tulong at humihingi ng saklolo, di ba? At, uh, hindi niya mapagkatiwala yung pong gobyerno to someone na baka taliwas yung pong direksyon na, na gustong puntahan po ng Pangulo. Uh, lalo na pagdating sa foreign policy, pupunta siya sa U S, di ba? Tatanungin siya doon ni Biden, oh, kamusta sa Pilipinas? <laughs> Who is in charge there? <laughs> Pag sinabi niya si V P Sara. So, meron ng ganoon eh. Kasi yun ang problema eh. Kasi ni hindi mo magawang mag-comment doon sa isang bagay na napaka-importante. Bakit? Bakit? Dahil posibleng magalit yung pong mga, yung mga nasa China. Diba? Pinoprotektahan lang naman nila yung kalagayan ng mga Pilipino. Uh, yan ang rason siguro kaya hindi, one, hindi na one hundred percent na buo ang tiwala ni P B B M dito kay V P Sara. Okay? Uh, ewan ko kung gaano pa katagal kayang tumagal dyan ni V P Sara na parang nangyayari, parang medyo plastikan na lang yung nangyayari sa ngayon eh.
O, uh, at mukhang tuluyan ng tuluyan ng mag magbe-break at magwawatak any any moment now. So abangan na lang po natin na at kung ano pa yung mga pwedeng mangyari na galing doon sa trip ni P B B M sa Amerika. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Live tayo mamaya. Bye-bye.